Zombie Apocalypse.
Pag ganito ang panahon, napakasarap talagang mamasyal. Ang hangin, ang sarap, at saka ang, yung uh, klima. At saka yung hindi masyadong masakit sa balat, yung init, tama lang ba? Kumbaga templado talaga. Kaya ang sarap mamasyal ngayon. Punta nga pala kami ngayon ng Laurel, Batangas.
Ay, wow, ang ganda naman ito. Ito pala yun.
Uh, sunod dito sa Agoncillo. Yung um, Banyaga, Bilibinwang, yan, sunod-sunod yan, Laurel.
Ay, ang ganda.
Itong tapat na ito, Manalaw. Uh, Subic, kumbaga may Subic ibaba, tapos Subic Ilaya, uh, sunod Manalaw na.
Oo.
Bibili nga pala kami dito ng isda eh. Ang mura lang dito ng isdang tilapia. Ano lang, isang kilo, halagang seventy, samantalang sa palengke, doble. one forty, minsan uh, nag one sixty pa nga eh. Ngayon lang ako makakarating ng Laurel. Itong daan na ito, dinadaan namin na to, hindi ko alam ito kung kailan ginawa. Kahit taga rito ako sa amin. Sa bagay, mga time na yun siguro uh, wala ako dito sa Pilipinas uh, nung ginawa ito. Kasi ang alam ko, mga eighties, seventies, eighties, ang daan dito.
Ako, ako parang nalulula.
Hindi pa ganito syempre. Ay, oo, naalala ko na pala. Mga classmate ko, uh, mga taga Banyaga, Bilibinwang, tapos doon sila nag-aaral sa bayan, sa Agoncillo Institute. Kung saan kami nag-aaral ng mga year na yon. Yung mga kaklase ko noon, uh, weekly sila umuwi dito sa lugar nila dito sa Banyaga or Bilibinwang, kung taga Bilibinwang. Uh, noon, bago sila makapunta doon sa bayan, ang sinasakyan nila ay bangka na di motor. Tapos binababa sila, kung hindi sa Manalaw ay sa Subic. Tapos mag-jeep mula Subic hanggang bayan ng Agoncillo. Ang laki ng pinagbago ng lugar na ito.
Ah, ito na yung paakyat. Mataas ba to?
Uh, kahit malayo ito mula Subic, Ilaya hanggang Banyaga. Ang layo kasi nito eh. Uh, fifty to sixty kilometer. Ang layo din. Parang nangalay nga ang puwet ko sa katatalbog. <laughs> Wala namang hams, pero kasi uh, yung takbo niya medyo, oh, anong tawag dito? Siyempre umuuga-uga. <laughs> Tumatalbog-talbog din kasi yung, yung daan, hindi naman kasi syempre pantay. Kaya kami pupunta ng Laurel dahil titi, pakipakita sa akin ng kapatid ko yung tinitirahan nila ng pamangkin ko, nung anak niya. Uh, doon siya nagtuturo, senior high school ang tinuturuan niya. Nag-voice over na lang ako kasi masyadong malakas ang hangin nung bumibiyahe kami dito. Sa mga kaibigan o sa mga ka-YouTube na hindi ako kilala, Batanggenyo po ako. Uh, dito ako lumaki syempre. Umalis lang ako dito mga age ko twenty-two. Kasi after twenty-two, naghanap buhay na tayo sa ibang bansa. At uh, medyo sinipag, natagalan doon. Kaya pagbalik ko, ang dami ko nang hindi alam. Uh, yung mga lugar, syempre, alam ko, ibig ko sabihin na hindi ko alam yung mga, na hindi ko napupuntahan. Pati mga tao, wala na akong masyadong kilala. Kasi nung umalis ako, sa ganung edad, twenty-two to twenty-three, uh, yung mga tao lang na naiwan ko, yung mga kilala ko. Pero yung mga naglabasan ng mga pinanganak na at saka yung uh, mga naglakihan, talaga hindi ko na makilala yun. Hindi ko na sila makilala. At ang punto ko, ang punto ko totally nawala. Hindi ko alam kung bakit. Samantalang uh, noon talagang may alaay, mga ganon. Alam niyo na, alam niyo naman ang pagka Batangas, Batanggenyo ang isang tao, talagang malalaman mo may alaay talaga na punto. May alaay. Sa sobrang haba ng aming nilalakbay, uh, wala na akong alam na maikwento sa inyo, kaya balik na naman tayo sa voice over. Kung makikita nyo lang ito ng malapitan, na ayan nako, mamamangha kayo, napakaganda at ang lapit niya sa bulkan. Ito yung uh, Taal Volcano. Mm, malapit pala dito, may bayan lang ng tabing dagat itong kalsada rito. So kitang-kita ang uh, bulkan, napakalapit, pero hindi ko alam kung mga ilang, kung may kilometro din ba yan. Parang hindi naman kalayuan eh. Pero pagdating sa paakyat dito, papuntang Busbus, ayan, yan ang bulkan oh. Mm. Pagpunta namin, uh, pagpunta, pag-akyat namin dito, banda rito, sa pakaliwa ng konti, uh, ano yan, buso-buso ang lugar. So, medyo palayo na kami sa tabing dagat.
Uh, malayo-layo pa naman kami sa Boso-Boso. Talagang ang layo pala talaga nito, forty to forty-five minutes. Imagine gaano ka, ano, mabilis pa yung takbo namin. Nasa forty, ganun, mga forty kilometer per hour, forty or fifty or sixty, mga ganyan minsan.
Ay, oo, nakakatakot naman 'to, ah. Ang taas.
Kasi wala namang ibang sasakyan, walang masyadong dumadaan sasakyan dito.
Matama ba yan?
Mostly dito dumadaan, puro mga motor lang. So, oo, sama kayo hanggang sa dulo, hanggang sa kung saan kami makarating.
Taas niya.
Para makita nyo ang ganda, ang ganda ng lugar.
Yun na yun.
Oh. Ayan na, ito na yung Boso-Boso. Mm, pag mataas na itong Boso-Boso na to.
Ganda, ah.
Ayan ang dag, ang bulkan, no. Kung nandito lang kayo, parang ang lapit niya sobra talaga, ng, ang lapit ng bulkan. Ang gandang tingnan, ah.
Boso-boso.
Barangay lang to, Barangay Boso-Boso. Sakop dito ng Laurel.
Wow, ang lalim naman.
Ipinasyal ako ng kapatid ko rito sa Laurel. Responsive.
Gaan.
Aywan ko, responsive ano to? Joint and effective. Ewan ko, action. Responsive, joint and effective action. Tapos sa eskwelahan ng Laurel. School ng Laurel. Ah, ito pala. Dito nga ako. School lang aking pamangkin. Ah, dito pala siya nagtuturo. Hindi kanyang school ito. Saan? Dito tayo. Ang taas ng bahay mo.
Ay, wala kayong mag-isa ko. Wala dyan si Bon? Kapag ka na?
Balik na kami sa Adya. At least nakarating ako ng Laurel. Di ko na lang binidyohan yung kanyang inuupahang
Ano yun, pagawa ang bayan?
Ay, nung unang nag-uusap tayo, di niya ako nakaupo.
kwarto. Private kasi masyado.
Ano ba yun sabi ko? Ah.
Saglit lang ang pagpunta namin dito kasi aabutin kami ng ano, ng dilim sa daan. So, kailangan na umuwi agad. Parang nag-stay lang kami dito ng ano, mga fifteen minute lang. Kung di man fifteen minute, mga twenty minute yun. Hindi na sobra pa dun kasi saglit nga lang kami. Ay siya, ay paano gaari? <laughs> Balik yung puntong Batangas. Samahan nyo na lang ulit kami hanggang sa pagbalik doon sa lugar namin mismo.
Asa na sila? Naapon na. Madilim na.
Ay, thank you Lord. Nakarating din kami ng safe. Diyos ko, sa habang ngayon ang aming nilakbay, motor lang. Ay, awa naman ni Lord, nakarating din. Salamat guys sa pagsama sa aming biyahe. And thank you for watching.